Isang mini adventure, short trip na pangangawil sa ilog. Namimiss ko na kasi makatikim ng dalag. Nag-uulan-ulan na sa amin at ito ang gusto kong iulam sa pananghalian. Yun nga lang, hindi ko alam kung mapagbibigyan ako.
Yan ang ulan! Umuulan na naman! Ayan ang ulan!
Sa tuwing umaga, ang buhay ko sa bukid, araw-araw ganito ang ginagawa ko. Mula nang magretiro ako sa trabaho, madalas dito na ako umuwi sa luma kong bahay. Dito, nagagawa ko yung mga dating ginagawa ko nung kabataan pa. Paggising sa umaga, magpapakain ng mga hayop, iigib, maglilinis ng bakuran, at kung ano-ano pa. Ang pinakaorasan mo rito hindi yung relo eh, kundi yung pagsikat ng araw. Naalala ko nun eh, nung panahon namin, pagtirik ng araw, dapat areglado na lahat. Yung bang tipong wala nang iutos sa'yo, pati paglilinis ng bahay, pangunguha ng panggatong sa gubat, at pagsisibak, ilan lang yan sa mga ginagawa namin nung magkakapatid. Hindi na uso sa amin yung jogging. Anong exercise, exercise? Yung mga trabahong ganyan, sapat na yan para kami pagpawisan. Minsan nga madilim pa, gising na kami, nag-uunahan pa kami niyan sa bukid, sa gubat. Lalo na ngayong tag-ulan, ang daming tumutubong kabuti. Sa amin, pag sinabing tanghali na, ibig sabihin yan, alas siyete trenta na, o kaya alas otso, yan. Mga ganyan, diyan kami nasanay. Kaya bago tuloy ang uminit ang paligid, nakapagluto na kami niya ng almusal, nakakain na rin lahat, at yung mga pinagkainan, lahat yun, naimis na namin. Nahugasan na, nakataob na sa paminggalan. Oh, ganyan kami kasinop, ganyan din kami kabilis magtrabaho. Kaway-kaway sa mga nakaka-relate sa mga kinikwento ko ha, sa salitang kolokyal o yung salitang palasak. Kung tawagin kami, kami yung mga Gen X o Generation X, mga batang eighties. Yan, hindi hindi ko kinahihiya. At proud na proud pa ako na ako'y mapabilang sa panahong yun. Eh kung ikukumpara mo sa panahon ngayon, napakalaki ng diferensya, no? Pero yung mga naikwento kong yan, pasimula pa lang ng araw yan ha. At kung itutuloy natin, sige, mas exciting ito. So tapos na kami mag-almusal niyan. Sina nanay, sina tatay, nasa opisina na. Diyan ngayon papasok yung extracurricular activities. Sa madaling salita, hindi mo na kami mahagilap sa bahay niyan. Kanya-kanya na kami diskarte niyan. Kailangan ko ba sabihin sa inyo kung saan ako pumupunta? Hindi na siguro. Alam niyo naman kung anong hilig ko eh. Pero kikwento ko na rin sa inyo. Sa lugar na nilakihan namin, malapit kami sa dagat, marami kaming ilog, gubat, bundok, ang daming pagpipilian kung anong gusto mong gawin. Pero madalas, kung wala ako sa dagat, nasa ilog ako niyan. Nangangawil, namimingwit, namamana, nag-i-eksperimento kung ano yung pinakamabisang paraan para makahuli ng isda. Kaya hanggang ngayon, dala-dala ko yan. Alright, balik tayo sa reality. Balik tayo sa kasalukuyan. Sa lahat ng trabaho ko sa umaga, ito ang pinakahuli. Sisilipin ko lang yung mga kambing. Titignan ko lang kung kumpleto, walang sakit, at wala nakaalpas. Welcome to my office. For today's video, mangangawil ako. Nag-uulan na, kaya maraming bulate. Pass muna tayo sa ikat hunting. Namimiss ko na kasi makatikim ng dalag o kaya hito. Isang uri ng pangangawil na madalas ginagawa ko. Pataknid ang tawag dito. Pero sa amin sa Bisaya, tagon ang tawag namin dito. Itatali namin sa patpat o kaya sa kawayan bago ilalawit sa ilog. Dalag ang hulihin ko ngayon.
Ulam natin mamayang tanghalian. Alas otso pa lang ng umaga. Tamang-tama, ang mga isda sa ilog, hindi pa lahat nakakapag-almusal. May tatlong oras pa ako. Kung papalarin, masarap-sarap na tanghalian ito. O, masdan yung diskarte ko ha, binibitin ko lang. At yung paglalagay ko ng pain, mga dalawa hanggang tatlong sabit lang yung isang bulate para talaga nakakagalaw siya. Kaya pag nakita ito ng isda, kahit busog sila, hindi nila titiisin. Wala pang kalahating oras yan, kaya may time pa ako para magpahinga.
After two hours,
Umahon muna ako at umuwi sa bahay.
welcome to my office.
Maya-maya lang, eto na ang sumunod na pangyayari.
Yan ang ulan!
Unpredictable talaga ang panahon ngayon.
Uulan na naman!
Kanina ang init ng sikat ng araw.
Ayun na ang ulan!
Tapos bigla-bigla na lang, pumatak ang malakas na ulan.
Ala!
Sorry mga ka-office ha, hindi ko na mapapandaw ang mga kawil ko. Baka bukas na ito.